Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nadatnan na isang arrow sign na marka. Sinubukan nilang i-operate ang naturang lugar na ito, ngunit meron silang nadiskubre na mga karagdagang marka na siyang nagdulot ng kalituhan kung saan sila maghuhukay. Kaya naisipan ni ka-TH na kuhanan na lamang ng mga aktwal na larawan ang mga markang kanilang nakita para ipasuri ito. Narito ang unang larawan na kuha ni ka-TH. Ating nakikita sa larawan na ito ang ibabaw na bahagi ng isang malaking bato. At ang sadyang kakaiba dito ay meron itong nabuong isang hugis na kung ating pagmamasdan ng mabuti ay isang hugis arrow sign. Ayon kay ka-TH, sa kaliwang gilid ng naturang arrow sign na ito ay meron itong malalim na butas. Mukhang ito daw ay isang tagos na butas kung saan ay umaabot ito sa lupa na nasa ilalim ng malaking bato. Base sa aking pagsusuri, masasabi ko na ang pagkakagawa sa naturang arrow sign na ito ay nature-made o pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Sa madaling salita ay hindi natin ito maituturing na isang lehitimong marka. Narito naman ang ikalawang larawan na kuha ni ka-TH. Muli nating nakikita dito ang tinutukoy ni ka-TH na isang arrow sign na marka. Kuha niya ito sa ibang anggulo pagkatapos nilang linisin ang buong ibabaw nito. Baka kung sakaling meron tayong makitang ibang mga marka dito. Base sa aking pagsusuri ay wala akong nakikitang kahit anumang marka sa bahagi ng malaking bato na ito. Lahat ng mga nandito ay gawa ng ating kalikasan lamang. Ang tanging kakaiba na aking nakikita dito ay masasabi ko na sadyang napakalaki talaga ng naturang bato na ito. At posibleng ginamit ito ng mga sundalong Hapon bilang marka, pero sa hindi inaasahang paraan. Katulad na lamang kung meron itong binubuong kakaibang hugis. Narito naman ang ikatlong larawan na kuha ni ka-TH. Ayon sa kanya, ito ay kanyang kuha sa ilalim ng bato kung saan ay meron itong kanal. Ang kakaibang kanilang napansin dito ay meron daw parang mga hawahan dito kung saan ay wala siyang ideya kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Base sa aking pagsusuri, kung ang pagkakagawa sa mga hawakang ito ay pasadya, posibleng may tunnel sa ilalim ng naturang malaking bato. Narito naman ang ikaapat na larawan na kuha ni ka-TH.
Ayon kay ka-TH ay naghukay sila ng 3 talampakan at ito ang batong marka na kanilang nadatnan. Mapapansin natin na ito ay isang hugis puso. Nang kanila itong madatnan ay nakahiga ito at nakaturo ng direkta sa malaking bato. Base sa aking pagsusuri, maaari natin itong ituring na isang lehitimong marka sapagkat isa itong buried marker. Kaya ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay nakabaon ang malaking deposito sa ilalim ng naturang malaking bato. At narito naman ang panghuling larawan na kuha ni ka-TH. Ayon kay ka-TH, ito ang bandang likuran ng malaking bato kung saan sila naghukay. Nang umabot sila ng 5 talampakan ay nagtunnel sila pailalim sa malaking bato at dito nila nadatnan ang buried marker na batong hugis puso. Ang masasabi ko kay ka-TH. Nature-made lamang ang arrow sign na iyong nadatnan sa ibabaw ng naturang malaking bato. Ngunit pagdating sa mga hawakan na iyong natuklasan sa ilalim nito ay posibleng indikasyon ito na may tunnel sa ilalim. Pero posibleng sinaraduhan ito ng mga sundalong Hapon bago nila nilisan ito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.